Grabe ang warning sign doon sa baba mga kalakbay, nakalagay paahon na daan. So ito yung nakalagay, paahon na daan. Ito pala yung ano mga kalakbay, Gumaca bypass road, pag galing ka ng Maynila, going ka to Bicol. So ito yan. Panoorin niyo kung gaano kaahon yung daan dito. Kasi nakalagay doon, paahon na daan. Mga first time dumaan dito, eh, mag-ingat kayo. Tsaka condition dapat yung sasakyan nyo. Kasi grabe yung ahonan talaga dito. Pero pag dito kasi kayo dumaan mga kalakbay sa bypass road na to, eh malaking kaalwan sa oras. Kaysa doon sa bayan na masyadong matraffic doon. So, ito na yung umpisa dito ng ahonan mga kalakbay. Nakalagay na sa ano, paahon na daan. So dito kailangan nakabuelo ka na para di ka mabitin sa pag-akyat. Kailangan ko mag-low gear <laughs> kasi sobrang ahon talaga to. Ayun mga kalakbay, oh. Ito yung unang ahonan dito sa Gumaca Bypass Road. So, takbong pogi lang ako <laughs> para ano, para hindi naman presado si Jon Snow. Kasi one time kasi dito, pinilit ko sa drive lang. Naka-automatic drive lang. Biglang lumabas yung itim na usok eh. <laughs> Eh, ang MUX kasi mga kalakbay, low speed kasi to. Kaya, ano, parang ganyan, no? Low speed, mabagal pero persado ba?
Yan, ganyan. Eh, ito yung delikado pag sinundan mo yan. Eh, kailangan natin unahan. <laughs> Kasi biglang baka di kayanin eh. Dito natin dumadaan yung mga malaking trucking mga kalakbay, pero ang mga lumipas na buwan, marami din dito accident. Yung iba hindi nakakaahon, yung iba naman nawawala ng preno, ayan ang pinakadelikado rito. So ang ganda din ng view dito. Meron ditong parang ano, 360, makikita mo yung 360 ng ano, ng baba ng Gumaca. Ito yung unang ahonan. Dalawa kasi ito mga kalakbay eh. Mamaya ipakita ko rin sa inyo yung pangalawa. Doon talaga mas maraming aksidente ng mga malaking truck. So yun lang, ito yung unang ahon ha.